Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So kaninang umaga nga ginanap yung United Nations nila Gia at yung bansa nga nila eh Vietnam. Kumanta nga lang ng lupang hinirang tapos nagpray maya-maya eh nagsimula na nga rin magparada. Hindi ko na nga nasama videohan yung pag-makeup at saka pag-aayos ko kay Gia kaninang umaga, paano gahol na nga rin kami sa oras. Pagbalik nga namin sa school ay nagsimula na nga rin silang pumili ng mga best in costume bawat section. At maya-maya nga yung section na nga rin nila Gia yung pinapila. At bago nga mag-end yung program ay nagpicture nga muna sila with their teacher. Fast forward na nga tayo, kagigising nga lang namin ni Gia tapos pumunta nga kami dito sa may kanto para nga magpa-cash out. Bumawas nga muna ako ng commission ko sa Shopee para nga makabili kami ng dalawang kilong bigas. Naubusan na kasi kami ng bigas sa bahay at wala na nga kaming sasaingin bukas. Tapos dumaan na nga rin kami dito sa bilihan ng frozen food para nga bumili ng baloni para may ulamin kami bukas ng umaga. Kung isa nga kayo sa naniniwala sa Dream catcher ay para nga sa inyo tong ina-unboxing ko. May kasabihan nga na maganda raw isabit itong Dream catcher sa may bintana ng kwarto o di kaya sa may taas ng higaan dahil nakakasala nga daw to ng masamang panaginip. Nakakataboy nga din daw to ng malas at saka negative energy dahil nga sa hugis nito na parang sapot na gagamba na nagsisimbolize ng protection. Anyway, ang size nga pala nito ay eight inches at meron nga rin itong ten inches. Sa kulay naman ay meron nga kayong dalawang pagpipilian. Meron nga beige at saka white. Pero eto nga napili ko ay beige. O diba sa halagang one hundred eighty-five pesos ay meron ka na napakagandang Dream catcher. At dito nyo nga rin siya pwedeng orderin sa Natty Hooker. Napakarami pa nga rin nilang design ng Dream catcher. At dahil nga malapit nang magpasko ay meron nga rin silang pangpasko na design. Anyway, ang size nga pala ng ring nito ay ten inches tapos yung haba niya naman ay twenty-one to twenty-five inches. Sa color nga nito ay meron kayong tatlong pagpipilian, black, mocha at saka yung rust brown. Bali ito nga napili ko ay yung mocha. At habang sinasabit ko nga to dito sa may dingding eh wala na nga akong ibang masabi kundi ang ganda, ang ganda, ang ganda. Ang ganda naman kasi talaga niya lalo na sa personal. At dahil medyo nagulo nga itong tassel niya sa packaging kaya ayan sinuklay ko na nga rin para maging maganda siyang tignan. Abay napakaganda na nga tignan ng pader namin dito sa may sala at talaga namang napaka-aesthetic na nga tignan. Kaya naman ano pang inaantay mo, i-add to cart at checkout mo na nga yan. Yung link nasa comment section. At pagkatapos ko naman dun sa may sala ay sinunod ko naman dito sa may kusina at nagpunas-punas na nga rin ako. May nabasa nga ako dating comment na bakit iisang pamunas lang daw yung ginagamit ko pero kinukusot ko nga po ito bago ko nga ipampunas ulit sa ibang gamit. Maganda nga rin sana yung ginagamit ng iba na wipes kaso nga lang wala naman tayong budget para doon. Anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali nagpunas na nga rin ako doon ng mga lagayan ng condiments tapos sinunod ko naman dito sa may ibaba. Sa mga nagtatanong nga po pala ng link ng mga gamit ko dito sa bahay, pumunta nga lang po kayo sa aking Facebook page. At i-click nyo nga po itong my collection dot shop slash Mommy Roxanne.
At pag na-open nyo na nga po yung link, eh pumunta nga lang po kayo dun sa categories at hanapin nyo nga kung saan nyo banda nakita yung gamit. Katulad na nga lang ng kitchen, sala, o di kaya dun sa may kainan. So mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Bali nag-imis na nga rin ako dito sa lababo, tapos minap ko na nga rin para nga masimot yung tubig. At finally natapos na nga rin ako maglinis dito sa may kusina. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!